Assalamualaikum mga kawalawag So for today's video, hindi tayo magdarakang ulit ha Kundi magluluto tayo ng okoy-okoy Bang malara sauce yun So hindi uko kanyo in recipes In sauce sauce Masarap na kumansan Pag start na kita yung magluto Siyempre, aon kita niyo Uni aon Yes, very good food ka mo Siyempre, toge or sayul piato ko So muna, muna muna mga rangan Ukasan na to na uh, Para maiging mga tarimtim Mga kakut-kut Mga kakaw Siyempre, tiyo-tubo-tubo yun Kaya yon kaya wag piato ko Na ukasan mo na mga duwabulan Huy, hindi ka ng so, yan, mga rangan, ukasan mga four times. Yun. O, og nagusya to kita nyo ra sa kasan ko na pag ko yo sa mga rangan syempre magaddon na kita nyo so nagbutang sa jacko dua karot tirigo ay hindi yung dua karot ang kabaso lang tirigo iwan sin baking powder pagus nagbutang na rin ako bawang sibuyas maysa iwan na sin nam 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 pampasara pag gusto, butangan ko na lang tuwig tansa tansa -tan -tan nyo sa jain tuwig ya para dito di sab sumawil in tirigo niyo pag gusto, ya to mga rangan ang pako butang na toge yon syempre how long mo idibutang eh, meta makaluto ka Oko'y oko'y bang mo ibutang in na ba? Ang nato sa diyan mga rangan din sa iyo, pato iyo ang paunda. mo kayo ni Bantili. Go, hindi ka umuka sa undam. Pag gusto mga rangan, nag na ako ng prito Siyo, meron ko na video in first pag pagbutang ko. Sino ko yun? Sa so, imagine nyo nyo, kaya butang ko na dyan. May takong swipe in sa mga biyay ninin na. Pag gusto mga rangan, ranga, prito na to sa diyan mga tubulan. Ay, hindi ka magpiprito ng tubulan kasi matututong na yan. Pag gusto mga rangan yan, bing-bingon sa diyan Para di ito siya magtutong. Pag gustoan nyo sa diyan, kayo bang magbukal-bukal na biyaw nila na. Pag gusto yan na mga rangan na luto na in first batch na to. Okay, gusto kita nyo rin color. So, bang biyaan na yung color niya mga kailangan luto na yan siya masarap na kumansan pagus how nun ta na siya halang nalahing kasi hindi yan ma makakain mo kung masusunog siya sa lanalahing na, na. pagus ito mga rangan syempre nagbutang na ako second batch yan kita nyo na yung video first, second, third, fourth yan butang butang ko na pagus ito mga rangan tibul tibulong tibulong niya sa Japan nga biyaon pagus ito magtakad ni sab kita mga two adloy one sinto o hindi ka magtatakad ng two adloy one to nga mga rangan mabis siya maluto pagus ito bing bingon mo na siya pagus ito mga rangan habang nagtatakad ako kimon na ako steak ko favorite ko sa rin steak ko yung mga rangan ang kalingkuran makakusa ko mga upat karot o hindi yan upat karot dua karot lang. Yan mga rangal luto na yung second batch. Sin okoy okoy na to. Iyon na to. Nasyahanda na lang Para di na siya masunog. Kikita nyo rin sabing color. Sin okoy okoy. Yan na maling katak maning kaluto. Pag gusto mga rangal yan. Yan last batch. Sin okoy okoy na to. Umubos na kita yung magprito. Ibutang na to sa jakatan yan. Pag gusto mga rangal. Since malaula ko nagtakad kita mga matug na ako mga walad. Uy hindi ka matutog. Kasi mayroon ka niluluto. Pag gusto nakabati na ako mga rangal. Kasi kaya ko. O oh, na ko luluto eh, na yun. Masusunog na siya. So after sin pito adlaw to mga rangal yan. Naluto ni last batch. Sin okoy okoy na to. Inig ko na sa jasyal. Kita nyo sa buwa. O kamun na to. Ah, Mag-girit-girit kita niyang buko ko yun. Nakita nyo luto na. Kung ako sound. Pag gusto na magprito mga rangan, okoy okoy, syempre, maginang nakita nyo sauce. Yan, nagpipis na ako rin doon, Lara. Using my hand chopper yon. pag gusto na nagbutang na ako rin doon kasirola, yaong bawang. Pag gusto, Lara, suka, kanso isang sahon yun na sa dyan, then nagbutang na rin ako tuwig, mga tugalon. O, hindi yung tugalon. Kikita nyo rin sa mga rantan, sahon yun na sa dyan, tuwig ibutang niyo, bang biyari ni Banus yun sa Skopiyan yun. Gusto nagbutang na rin ako rin may asin, pampalasa, ang pamo siya, mix-mix on sa dyan, mekos-mekos mo siya, hanggang mahilo sila katan. Pag gusto ito mga rantan, karanta siya sa magbukal, mga upatadlo, hindi siya magbubukal ng upatadlo. Pag gusto yun mga rangan, kikita nyo, butang na food color, para bukos sa damum o dasing color niya. Pag gusto nagbutang na akong 2 kilo sukal, o hindi yung 2 kilo, 2 suru lang yun. Pag ubos para sa Baka mo mabaya, maasin or, or malimot in sauce. Nibiyat ko lang. Pag gusto ito mga rangan, kikita nyo, nagbutang na ako cornstarch doon. Para malapot laputin sauce na to. Masarap-sarap siya. Gusto kita nyo mga rangan na luto in sauce na to. Masarap na kaman sa no? Siyempre mga rangan, hinahapos tayo mag voice over kasi sobra ang sapat. So yan na yung finished product na to mga rangan. Luto in okay okay na to. Iwan sauce na to. Yung malara kaman. bubutang na natin sa pinggan. So kita nyo rin sa mga rangan in sauce na to. Yan na masarap na kaman sa Mabaya ako mapitin sauce para bangkin na to. I do is very okay, okay. mga pastel bia. Mararako in sauce. Mahihupi-hup na to. Marayo bia. So bia mga rangan. Siyempre magbukbang-bukbang na magpaiwog-iwog na ako nyo yan. Para matry nyo at mag-crave ka mo yung sabah, mga rangan. Tapos kitaon nyo na yan. gusto kalangan ka, ta so, eh, ka mo. Halat ka sa maraka, haro ko rin siri robin rey. roko, nini ako lo se. Gusto ito mga rangan, kikita nyo sa masarap na kumanin ukuy-ukuy na to yun. Eh na kamo surayda Kasi surayda ito panaglalapa na iban naglimas dakat. Kaya bang kamo bayaan ko mo mga rangan, instead mami ka mo, magluto na sadya ka mo. Bang kamo maingat na makatipid pa kamo. So kikita nyo na, biasing kako yan na. Pag pull blast bitad magkaon sa jawayaan nakita nyo. Sa pag-uwas niyo nyo like so, na ikaw, boy. Magsukol mga ranga na pag-watch yung video yun. Please like and share.